Kumusta, guys? O, di ba ang sarap nitong patupat? Patupat na masarap ikape, merienda, kung ano-ano pa, o, di ba? Ang dami namin linuto na patupat kasi ito yung araw na ano ng tatay ko, waksi. Ang tawag namin na Ilocano, waksi. O, kaya nagluto kami ti adu nga patupat, di ba, nagimas. Naim-imas no sika nga mismo ti agaramid tapno adu ti maikarga nga inyog na, kada asin na, sukar na, tapno nakil na, di ba, nagimas. Daytoy met iti sinuman. O, ayan. Ito yung sinuman, yung pahaba, kulay brown. Masarap to. Masarap ikape, grabe. Hindi lang basta ikape, merienda. Uminom ka ng Coke, pero wag tayong minom-inom ng Coke na madami. Siyempre, ano, alam niyo na, baka diabetic. <laughs> Kaya inom-inom na lang ng tubig na malamig, ganon, o, di ba? Napakasarap. Iba talaga yung pag ikaw yung gumawa. <laughs> Sa susunod, ito yung ano, pag umuwi na ako dun sa Pinas, ito na yung business ko. Mag-business kami yung sister ko para ano, ibenta na namin. Salamat sa inyong panonood.